Major De Castro stemmed from allegations of conduct unbecoming of a police officer after a series of thorough investigation by the RIAS 4A uncovering evidences of an illicit and extramarital affair between the respondent and the missing Catherine Camilon.
Matapos ang masusing pag-iimbestiga, pinirmahan na ng hepe ng Calabarzon PNP, na si Regional Director Paul Kenneth Lucas, ang dismissal order from the police service ni Police Major Allan De Castro. Sa madaling salita, ay sinibak na ito mula sa serbisyo. Si Major De Castro ay isa sa mga pangunahing sospek sa misteryosong pagkawala ng guro at beauty pageant contestant na si Catherine Camilon, mahigit 3 buwan na ang nakakalipas. Dagdag ng PNP, sapat na ang ilang ebidensya para sibakin sa serbisyo si De Castro, kahit pa umano'y itinanggi nito ang mga alegasyon laban sa kanya.
I would like to announce the dismissal of Police Major Alan Abenia De Castro from the PNP service effective January 16, 2024, signed by me, following an extensive investigation conducted by our Regional Internal Affairs Service 4A. The case against Major De Castro stemmed from allegations of conduct unbecoming of a police officer after a series of thorough investigation by the RIAS 4A uncovering evidences of an illicit and extramarital affair between the respondent and the missing Catherine Camilon. Police Major De Castro's dismissal serves as a significant step in ensuring that individuals entrusted with the responsibilities of safeguarding our people are held accountable for their actions. We are committed to the conduct of fair and impartial investigations and to any allegations of misconduct, regardless of our personnel's rank or position. Hindi natin hahayaan na masangkot sa anumang katulad na insidente ang ating mga personnel that will taint the image of the PNP, especially here in the Police Regional Office, Calabarzon. This dismissal from the service underscores the commitment of the command in maintaining the highest standard of conduct and integrity within our ranks.
This reflects our dedication to transparency, accountability, and upholding the principles of justice. As your regional director, I assure the public that the dismissal of Police Major Allan de Castro is an independent administrative action and is separate from the ongoing criminal investigation related to the disappearance of Miss Catherine Camilon. The legal process will continue to unfold and updates will be provided to the media and the public as necessary. Thank you, and once again, good morning.
Pero ayon sa kampo ni De Castro, hindi umano sapat ang mga ebidensyang hawak ng PNP, at iaapila nila ang desisyong alisin siya sa serbisyo.
Ako, reaction ko as Major's counsel, I think medyo hindi ako agree dun sa decision na i-dismiss siya. I don't think there's any piece of evidence that would support such a decision. Oh, for me, hindi siya enough kasi what we're talking about is a relationship.
Okay.
It's an illicit affair. And mere messages and photos, I don't think that that is proof. Actually, nakalagay sa pleadings namin yan eh. It takes more than that to prove an illicit affair.
Dahil tanggal na sa pagkapulis si Major De Castro, ay hindi na siya makakatanggap ng sweldo bilang pulis, at inalis na siya sa restrictive custody sa Camp Vicente Lim sa Laguna. Bagay na ikinatatakot naman umano ng pamilya Camilon. Dahil dito, ay posibleng may gagawin daw na hindi maganda si De Castro sa kanila, upang manahimik na, lalo pat galit daw ito dahil sinipa na sa kanyang pwesto sa mataas na katungkulan, bilang isang police major.
Maayos naman ho yung naging resulta na yun naman ho talaga ang inaasahan. Eh kahit naman ho ika may pangamba pa din, kahit pa paano, dahil ang pagkakadismiss naman ho niya sa trabaho pa lamang niya, eh, parang ang alam pa ho namin eh, baka andyan lang din siya, mag-aalaga.
Samantala, inatasan na ang Tuy Municipal Police Station, na i-monitor ang pamilya Camilon, para sa kanilang kaligtasan at usad ng kaso.
Una pa lang, no, nagbigay na tayo ng instruction dun sa hepe ng Tuy Police Station to closely liaise with the family of Miss Camilon, no, para pag meron silang nakitang threat or problema is ma-action kaagad ng kapulisan natin. Malakas yung ebidensya natin. Sabi ko nga kanina, yung nag-base tayo dun sa affidavit nung Best friend nitong si Miss Catherine Camilon, no? Andun yung mga pictures, andun yung excerpts ng mga palitan nila ng mga text message.
Bagamat wala ng hurisdiksyon ang PNP kay De Castro, matapos ang dismissal nito, nakabantay naman umano ang CIDG 4A sa opisyal, hanggang sa lumabas ang arrest warrant laban sa kanya.
We are hoping for the best, pero we are expecting the worst. So yan po yung ano, sa flow po ng investigation namin, wala po talaga kaming, hindi po namin masasabi kung wala na talaga. Pero base po doon sa account ng witnesses namin, it appears na yun na nga po, yung patay na nga po. Ang nakita ng witness namin is duguan, nakalaylay na. So yun po yung pinagbasihan namin.
Sa tagal ng hindi natatagpuan si Camilon, at base sa mga salaysay ng mga testigo, ayon sa CIDG, maliit na ang tsansang buhay pa si Catherine Camilon. Sa Lunes naman ang ikaapat na pagdinig ng preliminary investigation, ng reklamong kidnapping at serious illegal detention, laban kina De Castro, at driver niyang si Jeffrey Jepoy Magpantay. Patuloy namang tinutugis ang iba pang mga sospek sa pagkawala ni Catherine Camilon.
Po ay inannounce po ng ating Regional Director yung dismissal order nito nga po si Police Major Allan De Castro. Ito po yung may kinalaman po doon sa kanyang pong kaso. Ito po yung conduct unbecoming. Ito po yung regarding doon sa extramarital affair niya with Miss Catherine Camilon.
So, ibig sabihin mo, napatunayan po natin na meron talaga siyang extramarital affair.
Yes, after extensive investigation po, patunayan natin na totoo nga pong may relasyon siya dito po sa ating missing person.
Pero dinidismiss siya, anong magiging, di ba under custody niyo siya, ma'am?
Yes.
Ano pong mangyayari naman?
Well, because of the dismissal order, so tatanggalin na natin siya sa custody natin. So, ito isa lamang ito sa dalawa niyang admin case. So, dito sa amin, ang ito ay hawak natin at ito nga nagkaroon na siya ng dismissal order. So, yung isa pang admin case niya ay yung National ES naman po ang hawak. So, when it comes to this case, yung conduct unbecoming, dismiss na po siya dito.
Aalis na siya rito.
Yes po, kumbaga po ay wala tayong magiging holding sa kanya since dismissed na po siya from the service.
Mm. Mm.
So, yun po at ay ipaprocess na rin natin yung cut-off ng kanyang salary.
Mm. Ibig sabihin, wala po siya matatanggap na.
Yes po. But magkakaroon naman po siya ng, pwede po siya mag-appeal.
Mm.
So, bibigyan po siya ng, upon receipt po nitong order, bibigyan po siya ng 10 days para po i-appeal.
Mm. Mm. Yung sa criminal case niya, ma'am, so ano po yung takbo ng kaso?
Yes po. Ang CIDG po may hawak at so far sa ngayon po, tuloy-tuloy naman po yung criminal case.
Mm. Nasasabi ba natin ngayon napatunayan natin dito sa 4A na may illicit affair sila? Mas lumakas ba yung kaso natin, kaso ng national sa kanya?
Hindi po natin masabi, but definitely magkakaroon din ito ng kahit paano impact na sa case niya.
Mm. Mm.
But sa akin sa Pro 4A, with regards to this admin case, so kumbaga ito na po yung naging result ng admin case niya na hawak natin dito sa Pro 4A.
Mm. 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 Mm.
Ang Regional Internal Affairs Service naman po ang nagproseso po nito ng kaso.
Mm. Ano po ang nangyayari ngayon, ma'am? Ngayon napatunayan yan kasi driver niya po, ma'am.
Separate din yon.
Mm.
Separate pa rin yon.
Mm.
Criminal case naman yun. At
Under niyo po ba yun?
ang CIDG pa rin ang may hawak ng criminal case.
Mm. Pero yung custody ng driver, ma'am, kanina po?
Nandun pa rin po siya sa Balayan. Pero actually po, hindi naman po siya considered as, kumbaga, eh, ano, or actually, hindi niya kailangan magstay doon.
Mm. Suspect pa, no?
But personally, yun ang choice niya at hindi naman natin siya pwedeng itaboy.
Mm. Mm.
But sa ngayon po, wala siyang warrant. So, hindi natin siya talaga makonsidered na, kumbaga, eh, criminal o huli natin.
Mm.
So, anytime na pwede siyang, gusto niya umalis, pwede siyang umalis.
Mm. Bago natin ito, ma'am, ini-release, anong sabi po ng pamilya ni Camilon?
Naiutos na rin ng ating regional director na i-inform through the Chief of Police of Tuli na puntahan niya yung family.
Mm. Mm.
Sila naman po kasi yung may close contact sa family na i-inform about the dismissal order.
Mm.
So, wala po tayong idea kung ano pong reaction ng family, but naiutos na rin po natin regional director na upon na ilabas po natin itong order na i-inform po sila.
Mm. Mm. Ano po yung link na nagpakita na may ugnayan talaga sila?
Through the affidavit of yung best friend ni Catherine na nagbigay sa atin ng mga salaysay, may nakuha din tayong mga pictures. And yun nga po, yung every time na nagkakaroon yung ano ng problema, si Major De Castro at si Catherine is siya ang napaghinga ng kumbaga ay kwento niya dito sa kanyang best friend. So, at supported by the mga pictures. So, yun po yung isa sa mga naging ano natin, kumbaga, ebidensya natin.
Police Major Alan Abenia De Castro from the PNP Service, effective January 16, 2024, signed by me, following an extensive investigation conducted by our Regional Internal Affairs Service 4A. The case against Major De Castro is deemed from allegations of conduct unbecoming of a police officer after a series of thorough investigation by the RIAS 4A, uncovering evidences of an illicit and extramarital affair between the respondent and the missing Catherine Camilon. Police Major De Castro dismissal serves as a significant step in ensuring that individuals entrusted with the responsibilities of safeguarding our people are held accountable for their actions. We are committed to the conduct of fair and impartial investigations and to any allegations of misconduct, regardless of our personnel's rank or position. Hindi natin hahayaan na masangkot sa anumang katulad na insidente ang ating mga personnel that will taint the image of the PNP, especially here in the Police Regional Office, Calabarzon. His dismissal from the service underscores the commitment of the command in maintaining the highest standard of conduct and integrity within our ranks. This reflects our dedication to transparency, accountability, and upholding the principles of justice. As your Regional Director, I assure the public that the dismissal of Police Major Alan De Castro is an independent administrative action.
Is separate from the ongoing criminal investigation initiated by the police department. We will proceed will continue to uphold the case and the public. Thank you.
Para sa iba pang karagdagang mga balita ng Senyora Buzz, ay mag-comment lamang po, mag-like at mag-share sa video na ito, at huwag po nating kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat po sa inyong panonood.